Anong secret ng inyong buhok? Bakit you're already 89 years old and your hair is so thick?
Ay, kinukulay. Hindi, kinukulayan niya ko yan. Hindi, hindi ito kaya ano.
Ah, alam kong kinukulayan, pero bakit napaka-thick pa? Yung tatay niyo ba hindi naging kalbo?
Ay, hindi. Sabi ko sa inyo, ha?
Ah.
Gumamit kung hindi biro-biro, ito, yung chauffeur ko.
Ah.
Ah, medyo makinis na yung tuktok niya. Pero gabi-gabi, ha? Gumagawa siya ng katas ng malunggay leaves. Ha? Malunggay leaves.
Ah.
Sasamahan niya ng gata.
Mm.
Pagkatapos yung yellow na luya.
Oh.
Yun, pinagsama-sama niya yung katas na yun.
Oh.
At yun ang ilinalagay niya. Ngayon may buhok na.
Itong inyong example, yung driver nyo.
Ah, ito.
Ito, pakita nyo nga, mga kapuso. Oh.
Ay, ginamit niya sa ulo niya.
Pakita mo yung ulo mo, iho. Oh, yun noon.
Oh, tiga, meron na siya sinusuklay.
Oo, tayo muna. Pero noon talaga bang, talagang,
At talagang liso, liso yan.